Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Bari, nandito kami sa Tari guys kasi pupunta kami sa may Sauraha Chowk. Gawa nga ng may elephant show sa may Sauraha. Nag-start yon nung December twenty-six hanggang bukas, December thirty-one. At dahil nga holiday ngayon, Losar, walang pasok ang school, kaya napag desisyonan namin na ipasyal si Asher. Uh, pupunta tayo ng Sauraha para manood ng uh, Elephant Festival nga. Parang ano din yun eh, parang Mosap din. May mga bilihan din doon ng mga, may mga mabibili din doon. May mga pagkain at sari-sari. Parang sa Mosap din. Kaso kasi yung elephant show kasi guys, uh, makikita mo yung mga elephant, naglalaro sila ng football. At kung sari-saring pinapagawa, may mga pa-competition yata. Basta may mga palaro sa mga football. At yun nga yung interest ni Asher. Actually, yun yung iniiyak ni Asher kanina na sabi niya, tinatawag niya si Asis na punta tayo sa ano, sa Elephant Festival. Ayan. So, ayun. Nandito na tayo sa may Sauraha. Kung nakita nyo kanina sa may kanto, yung rhino, ayan, papasok na. So, eto yung way na papasok doon sa Sauraha. Actually guys, from Sauraha Chowk papuntang Sauraha sa looban, medyo malayo siya. Mga twenty minutes din siguro. Ganun kalayo ang Sauraha. Pero pwede kang dumaan sa village. Halimbawa from Parsa, sa loob ng village sa Parsa, may daanan din yon papuntang Sauraha din, sa looban din. So, ayun. And eto, nandito na tayo. Makikita nyo mamaya guys yung arko na kung saan may pinaka-arko doon, may mga rhino, may statue, statue ng rhino. Ayan. Yun ang pinakapalatandaan na papasok na sa Sauraha Village. Ayan. At maraming tao ngayon kasi nga holiday. Losar, New Year yata ng mga gurong, something ganun. So, ayan, keep watching guys. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung daan papuntang Sauraha. Hindi siya ganun kalapit. <laughs> From highway talaga, twenty minutes, tuk-tuk. Di ko alam kung may, ano, di ko alam kung may magic na papasok from highway or di ko din alam kung tuk-tuk lang talaga yung transpo papuntang Sauraha minsan. So, Ayan. At medyo ano, ah, kalahati pa lang tayo. Ayan, ito yung sinasabi ko sa yung arko. Ayan, sa may tulay. Last year, dito nila iniheld. Sabi ng isang tuk-tuk driver na kinakausap ni Asis, eto, delikado daw pumunta doon kasi may nag, may sumugod daw na wild animal, a wild elephant sa ground kung saan nandun yung elephant show. Sabi niya, wag na kayong tumuloy kasi delikado, sabi niya. Pero sabi ni Asis, anong gagawin natin? Yun, nagta- actually, nagtatanong siya sa akin kung anong gagawin natin. Pero sabi niya, tumuloy pa rin tayo. Tignan natin kung, tignan natin kung ano ang nangyayari doon. Sabi niya. Kaya tumuloy kami. Ayan, dumiretso kami papunta doon sa ground kung saan doon nila ginawa yung, doon nila itinayo yung mga tent-tent para sa elephant show. So, tignan natin guys kung makakapasok tayo. Kasi ang sabi ng tuk-tuk driver, ano, ah, may sumugod na wild elephant galing sa jungle. Yun ang pagkakasabi nila. Kaya, tignan pa rin natin kung kumusta. Tapos, itong nakikita nyo dito, pabalik na lahat ang mga tao. Nandyan, may tatlong elephant na nasa lubong namin na may mga kulay-kulay, may drawing yung mukha nila. Ayan, oh. Pero kung nakita nyo, sunod-sunod ang mga tao na nagsisibalikan na. Nagsi-, nagsisiuwian na sila. Kasi ang sabi nila, banda daw. Ibig sabihin kasi ng banda, sarado. So isinarado daw nila kung saan, kung saan yung lugar dahil nga doon. Pero ayan, tumuloy pa rin si Asis. Kaso dahil nga sa nakita namin na ganito, bumalik kami. At pupunta na lang tayo sa kabila. Doon sa may, ano, sa may Sauraha, kung saan may mga crocodile. Doon na lang yung puntahan natin, guys. Kasi wala eh. Kinancel nila yung show daw. So nandito kami sa Sauraha kasi hindi rin naman kami nakapunta doon sa elephant ano show dahil sarado. Dito na lang. Maghahagilap ng crocodile. Ayun, marami.
Ayun.
खै time लाग्यो त भयो।
Ay, look there, baby. Oh, crocodile. Look, crocodile.
Mom, do you see the rhino?
What have there?
Look, the rhino.
That one rhino?
Yeah.
Look rhino there, उता rhino.
Not carabao?
Rhino, rhino. ऊ त्यो
I see the rhino.
Don't see like
Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Are you sure that's rhino? Asher, hold my hands. Sayang doon eh.
You want to see the rhino?
Kasi sabi nila delikado daw at may isang elephant daw na nangahabol. Sabi nila kaya isinarado nila.
Wait,
Not gonna see.
You can't see from उताबाट.
Not gonna see. Very far. May rhino daw doon. Hindi kita.
you see the crocodile? I see the crocodile.
Only crocodile. You cannot see the rhino.
Mommy, look.
Mm-hmm.
Look.
One, two, three. One, two, three.
Four. One, two, three, four, five.
Oh, four, five. Yes.
Four.
Look, this moving, look. It's moving.
It's moving.
Did you see?
Yeah. Yeah. What the?
Ute.
I just looking at us.
They're sleeping.
It's sleeping.
Ah, they're sleeping. Ang daming tao dito. Holiday kasi. Ano, Losar.
You can see from here.
Gurong
Mm.
where?
Mm.
Ah, rhino.
Yeah. You want to see Asher?
What?
Hold on, on. I will show for Asher now.
You hold my hand and I will be lost.
Nandito kami sa may museum. Pero pupunta kami doon sa may paanakan.
But when I small, I get there.
When you were small, anak ko, when you were, ano, I think you were three years old, something like that.
Maybe I'm three years old.
We came here. We came here. We went to the museum to see what have there. There's a lot of displays, like the poop.
What?
Ah, poo-poo.
Okay.
Rhino poo-poo, elephant poo-poo, they are displaying in there.
Masarap sana mag-ano, elephant riding.
And I'm playing. Mommy, I, and I'm playing.
Papa, carry you like adding. Kaso medyo delikado ngayon sa mga jungle kasi maraming mga napapabalita na inatake ng tiger, inatake ng rhino, inatake ng wild elephant.
Mommy, I see the elephant there. Look at elephant. Mommy, do you see the elephant in there?
Kaya delikado. Gusto ko sanang ma... Yes.
Mommy, do you see in the, the elephant?
Elephant, yes. Gusto ko sanang ma-experience nila yung ano, yung elephant riding. Parang yung sinakyan namin dati nung una akong pumunta dito. Sumakay ako sa elephant.
It smells very good, no?
Ha? Oh, syempre. Nakapasyal.
It smell only lunch. हजुर।
Not allowed? Not, ha?
Honey. Have honey though.
Oh. Not allowed.
The honey, honey. B K B B.
May honey. Yes. May mga honey daw doon. So, hindi pwede. Hmm.
त्यो उसको गैँडाको बच्चा देखाइदिउँ भनेको।
Ah, meron doon.
कहाँनिर? अँ जान पाउँछ?
Hmm, tara. Doon daw sa kabila. Hmm.
हजुर हजुर।
What is the
Other side from the need to go down.
Ang tagal ko nang hindi nakapunta dito. Ang huling punta ko dito nung buntis ako kay Tonton. Yun yung huling punta namin dito sa Sauraha.
Mommy, how elephant make poop and rhino also?
They put there so that so that if you don't know, they will show you. And the wild dogs and tiger, rhino, the baby rhino, they put it in the jar, they preserve the baby rhino, the fetus.
We get the baby rhino?
No, you want to go me?
And tiger, do you want to go in the museum?
Yeah.
Do you want to see?
Yeah.
Okay, let's go. Look what's written. National Trust for Nature Conservation, Biodiversity Conservation Center, Wildlife and Information Center. That one.
Do you see the rhino the peacock?
Hmm. Wala, sumama sa akin yung bee.
Where's the bee?
There's a bee flying around my face.
I see.
Yan, may bayad. Oh, look! Alo, go take the ticket.
Bali, ang ticket dito sa may museum ay fifty rupees. Na. Peacock. You give to uncle.
तँलाई हेर्न मन लागेन? म त आइरहन्छु, मलाई के गर्नु?
Mm.
ल, see, look, baby.
That's a baby deer. Look. Look, anak, don't touch daw. Don't touch. Look. It's a raccoon. Come, Asher. Asher, come. It's a... What's this? Yeah. These are the wildlife. Zepeta. Indian civet. Fishing cat. Look, ele- baby elephant. They preserve the baby elephant in the container.
And why he died?
Look, another elephant.
Baby elephant?
Mm. Oh, leopard. Elephant bone. Elephant bones, that one. This one, leopard. Is, is skin of the leopard, that one.
Look at that, the leopard.
Oh. Mm-hmm.
Look, tiger. Oi, tiger.
These are the rhinos. Ayan. Look, these are the poo-poo. Come here. These are the poo-poo. Look. Different kinds of poo-poo. Deer poo-poo, this one. It's a deer poo-poo, hog deer.
Come here, see here.
Eto, yung leopard. Tignan mo, dinisplay nila yung mga pupo ng mga animals. Mm. Yeah. Come here. Yes. Come. And these are the kind of fish, different kind of fish. Ah. Ito yung water fish nila, guys, na hindi talaga siya lumalaki. Yung hinihuli nila sa ilog. Yan yon. Yung mga hinuhuli nila ama, hindi na yan nalaki siya. Maliliit lang talaga siya. Ah, lahat. Oh, this is the crocodile.
Huh?
You want to eat this one?
These are the beetles.
This one you want to eat?
Di- different kind of beetles. Look. These are scorpions, beetle. Oh, look.
This one, look, dragon.
This one coming sounds. There's a sound, see this? At night, yeah.
Is it? Mm-hmm. And there's a bee. And a bunny.
In the Philippines also, we have this kind of insects. The grasshopper.
Mommy, come here.
And yes, butterfly, moth, everything.
Look at that up.
It's a vulture.
Look, here is snake, fish.
This different kind of fish.
This is kind of a frog.
Yeah. Now you, ano ha, appreciate. Maliit pa kasi si Asher nung pumunta kami dito. Ngayon, appreciate niya na pumunta ng museum. That one, frogs.
And a mouse.
This one can eat, mommy.
This is the water frog. Actually, I do not know which frog is to be eaten.
Look. This one dolphin. Dolphin. Tiger.
Come here.
Catfish.
Come, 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 come. Soft shell turtle. Don't touch anything, anak ko. Yes, it's a python. It's a python. Ito yung mga iba't ibang klase ng ahas dito sa Nepal. Nagkalat ang mga snake dito sa Nepal na ganyan. Protected mammals of Nepal. Appreciate ni Asher Museum. Natuwa siya. At least na-appreciate niya. Nasaan na yung mag-ama? Ay, where are you? Ah, nasa loob sila. Yan. Ayan, iba't ibang klase ng animals. Ay, ano, snakes.
Don't touch Asher,
Asher, don't touch, touch anak ko, ha? Anak ko, what? Eh. Not allowed daw to hold. Not allowed to hold. Okay, let's go. Ayan. Venomous snake of Nepal. Yan sila. The viper, yung green na viper. Tapos yung mouse pit viper. Cobra. Ay, siya ang arte. Ang arte. This is a local chicken. Local chicken.
Vulture.
Yeah,
Different kinds of birds. Stork. And egg. Ostrich egg. Ostrich eggs. Uh, snake eggs yata. Ano to? Crocodile egg. Crocodile egg. Ostrich egg. Hmm. So, nag-order kami ng barbecue, guys.
You wipe your,
Pork barbecue. Bali, one, this one, one plate.
you wipe your hand. Yeah, coming more.
Ah, one plate. May one plate pa. Tapos, order ni Asher, hamburger at saka steam momo. Tapos, tukpa.
Try.
Tukpa yung noodles na may soup.
But don't put here, huh? It's spicy.
Spicy this one, the green chutney. Spicy yan, green chutney.